Guys, tignan nyo yung ating consumption. 3.7 per 100 kilometer. So, kung 100 divide 3.7, 27. Sa ilang kilometro yon? Sa 272 na kilometers, ano? So, mula ano ito guys?
Morning guys! 5:15 AM, maliwanag na, ano? So ito yung likuran ng hotel. At ngayong umaga ay pupunta tayo dito sa lokal ng Calbayog City para sumamba ngayong umaga. <coughs> Okay guys, see you later!
Okay, thank you po. Okay, bye-bye Grand Mercy Hotel. Good morning internet and welcome to the city of Calbayog. So ngayong araw ay ating Philippine Loop Day 3 at papunta tayo ngayon ng Tacloban para sa ating next checkpoint. So balita namin doon ngayon ay pangit na pangit daw ang daan talaga. So malalaman natin yan kung gaano ka-worse. At ang target natin today ay makatawid ng at least Surigao. Pinag-iisipan pa namin kung tayo ay mag Lililoan Port or San Ricardo. Parang gusto yatang silipin ni Kuya Jay yung karugtong ng Liloan Port <laughs> papuntang San Ricardo. And ayan guys, ito na ang ating setup. Andito pa rin yung si Kriega US20 na bag ni Ate Clarice. Hello. Yun, okay na. Sound check.
Yes.
Yes, bilis lang ng connection, no?
Okay guys, paalis na kami dito sa tinulugan namin na hotel. Preparing na tayo for take off. Okay, I'm ready.
Picture. Let's go. Oh, daming truck, apat. Kakasunod. And before tayo magtuloy-tuloy guys, shout out sa FKM Motorcycle Philippines. Big thanks para sa sponsorship nitong ating Philippine Loop. RideManila, Axor Helmets, and Imprint Customs.
Lahat checkpoint.
Checkpoint.
Welcome Santa Maria. Meron tayong maliit na bayan dito.
Santa Margarita.
Ah, Santa Margarita pala.
<laughs> Oo.
Eh, yung nandun sa welcome, eh, kulang-kulang na yung letter.
Kulang-kulang na. Ayun oh, sarap oh, ligo sila oh, maga-maga oh. Pero sa ano tayo magdadagat guys sa mga susunod na araw? Abangan nyo. Meron tayong bagong bibisitahin. Maganda dun. Maganda rin yung coolant na nilagay ko ha. Hindi ako maabot ngayon ng more than 80 Celsius sa temperature. Maganda bago yung kalsada. Tsaka hindi na ano sa truck. Hindi lumulubog. 4 lanes pa oh. Tignan nyo nga, probinsya pa yan, 4 lanes. Sa atin sa Luzon, 2 lanes na pinakamadami.
Picture tayo dyan.
Sige. Tatanggal pa tayo helmet?
Kahit hindi.
Hindi na. Welcome to Gandara.
Uy, lalim. Dito ako sa kanan. May tractor eh.
Yes, ito dito ko. Tuloy po kayo sa bayan ng magaganda. Ito guys, pangalawang beses ko na to ha. Alamin natin talaga yan.
Okay guys, welcome sa bayan ng magaganda. Dalawang beses natin yan. Welcome na welcome tayo dito.
<laughs>
Magandang lalaki tayo. Bagay sa'yo yan. Yee! <laughs> Yee!
Okay na ako. Tignan nyo yung mga butas guys oh. Masakit-sakit sa suspension yan. Tsaka sa mags.
<coughs>
Ayun oh, grabe lalalim oh. Pag sa gabi hindi nakita yan.
Ah, kawawa ang motor dyan. Baligtad talaga dyan.
Oh. Ito yung may lupa-lupa. Ay, hindi pala lupa-lupa. Sirang-sira yung ano, kalsada.
Tapos may nakatigil pa.
Ayun oh, tignan mo yung galaw ng van. Ayun oh, nahulog pa sa butas oh. Pag nakakita ka ng ganyang kalalalim, tapos nakakita ka ng ganyang may tubig, di mo na pagtitiwala ang daanan yan eh.
Oh, wag ka na tumuloy doon sa may tubig.
<laughs> Oo. Wag na wag ka tutuloy sa may tubig na yan. Baka mas malalim.
Baka mga gulong mo sa likod. <laughs>
<laughs> Baka mas malalim pa yan kaysa doon sa nakikita na ano, butas.
Nakikita mo lubak.
Ah, pero ito bagong gawa oh. Kaso yun, di pa nila binabagbag. Ibang barangay na siguro yun. Same pa rin naman to. Simula nung ano, nung nadaan ako. Ganun pa rin.
Okay guys, approaching kami ng Catbalogan. Nakalagpas na tayo kay Ganda. Nagpa-picture lang. At ayan ang status ng kalsada dito.
Oh, wala lang.
Yan. Kawawa ang motor dyan sa gabi.
Ayan guys, headquarters, 8 Infantry, Stormtroopers Division, Philippines Army.
Ah, dito pala ako nagpicture.
O, parang pala dyan, oh. Diyan sa kabila.
Oo, dito pala ako nagpicture, hindi pala sa kabila.
Dito na ba itong kaliwang to?
Oo, yan na. Napakataas ng daan niyan. Ah, hanggang ngayon pa rin pala eh.
At pakataas naman yan.
Mm.
Dito, dito. Yun.
<laughs> Ah, pagkataas-taas.
Diversion. Yung baba nito, dito na yung Shell. Doon ako papagas.
Oo, yung pagbaba sa may McDo.
Oo. Malaki yung ano nila doon.
Oo. Ano, busog pa ba kayo?
Alright, let's go. Eh, medyo nakakaramdam na din. Ahon. Boom, turbo.
Lakas oh. Lumalayo talaga sa akin yung NMAX oh. <laughs>
Meron yung ano, sprint na.
Oo, yung sa sprint.
Pag pinindot mo yung ano, turbo, may sprint siya.
Yung pass, yung ano.
Pag alam niya na kaya na ng engine, inaalis na niya yung sprint.
Oo, okay, nag-automatic pala talaga siya. Tapos bukod pa sa ano niya, no, sa BBA.
Oo. Okay guys, approaching na. Bayan na ito ng Catbalogan City pala.
We're back.
Nadaanan ko to.
Papagas ka muna. Papalipad muna ako ng drone sandali.
Pagkasa muna ako.
Ah, ito pala may parkingan oh.
Oh, marami nga dyan.
Tara, dito muna ako. Ayan, dito muna tayo. Rest tayo ng bahagya.
Guys, kain tayo. Meron ako nakita sa loob. Ano na nga ito? Choco moist cake at saka carrot cake. Ayan oh. Okay ah.
Okay. Sarap ng carrot cake. Check mic.
Rider A, pairing.
Yeah, right there, a pairing.
Rider A, ready.
Yon.
Hello.
Hello. Let's go.
Saka.
Alam mo na, papasok tayo.
Oo. Papasok sa kanan paglagpas ng bridge.
Oo. Go, go.
Boom! See the beauty of the Philippines.
Ganda ng island. Ano clear?
Sige, free na free. Free na free. Clear.
Pati CR o bago.
Petron!
Baka wala rin yan.
Petron, medyo masakit ang presyo.
Ah, meron.
62.
Meron, meron.
Sige, marami pa akong gas. Mahigit pa to sa kalahati. Karating pa to ng Surigao. Ah, thank you.
Thank you, boss. Thank you.
Anong pangalan nito? Petron
Samar Petroleum Corporation.
Catbalogan.
Catbalogan, boss.
Catbalogan. Bago itong Petron na to guys. Wala pa sa mapa ito. Pagkalagpas lang ng bayan ng Catbalogan.
Sir, isa pa.
Isa pa? Sige. Ah, ito.
Thank you, sir.
Thank you. Thank you. Ayun, sige. Thank you. Thank you. <laughs> Guys, tignan nyo yung ating consumption. 3.7 per 100 kilometer. So, kung 100 divide 3.7, 27. Sa ilang kilometro yon? Sa 272 na kilometers, ano? So, mula ano ito guys? Mula Albay hanggang dito to sa Catbalogan. Di ko pala na-reset ito kanina. Hindi ko rin na-picturean yung ating milyahe. So, ayan, 3.7, ano? Matipid. 27 kilometers per liter. Not bad. Oo, andito na tayo sa Tahong Industry. Ang daming ano dito guys, seafoods. Ayan, tahong. Doon naman sa may bago tulay ay talaba. Jiabong. Jiabong Samar. Ayan, Tacloban.
Ano naman talaga.
Tacloban kanan. Oo, ito main road.
Sa checkpoint pala tayo sa Tacloban, ano?
Oo, yun. Either San Juanico or yung arko ng Tacloban ng ano, ipapasa. Pero San Juanico is ano, di ba? Considered as Tacloban na rin yun, di ba? Oo. Guys, pansinin niyo yung mga motor nila, oh.
Kasi habol ko sana kayo parking.
Yung single ay may bubong. Parang ano, parang tricycle na walang sidecar, ganyan. Ito, tignan nyo. Ayan oh, kahoy lang yung mga bracket. Guys, ayan oh, bumaba pa yung ating fuel consumption na average. Kanina 3.7 sa 280 87 kilometers. Ngayon ay nakaka 311 na tayo. 3.6, halos nasa ano na yan guys, 27.5 kilometers per liter. Tumipid pa, no? Bagay, mentras lumalayo kasi biyahe nito, tumitipid talaga. Rest muna.
Masakit na sa puwet.
Nabakat na ang brief sa puwet.
Makati yan, tsaka mahapdi.
<laughs> Pagka inangat mo po. So, kung i-compare ko siya doon sa dating gamit natin ng Philippine Loop, ano, yung isang big bike natin na na-trade in na natin sa FKM, grabe naman ang grabe naman na much better ito pagdating sa comfort at saka sa performance. Plus, ang laking bagay ng suspension, pwede kong laro-laruin yung adjustable suspension doon sa harapan. Tapos, syempre, ang lalaki ng gulong natin. Naka 19 tayo sa harapan, which is mas kampante ako kapag ka nabigla ako sa butas. Tapos sa likuran naman natin, ang ganda ng combination ng ano, hindi masakit sa puson yung suspension sa likod. Tapos napaka head turner talaga, no, pansin namin. Tignan mo naman, no, kung ang forma na niya kahit ala yung mga accessories natin. Di lalo na nung nilagyan natin. So update tayo sa ating milyahe. Since na nag-take off tayo sa Talavera, ay halos mag 1,000 kilometers na yata tayo. Ilan ba yung ano natin? Ayan ang ating starting odometer, 3833, di 100 kilometro na lang ay naka 1,000 na tayo. So sa 1,000 kilometers na yun, eh walang wala ka pang mararamdaman talaga dito. Especially kung well-maintained ang motor mo, hindi ka talaga makakaramdam ng kahit na anong problema sa motor mo. Tapos binibaby pa namin yung takbuhan. Ganyan, 70-80 lang ang takbuhan namin. Panayad na banayad, ni-enjoy lang namin ng daan. Di naman kailangan kasi pabilisan dito sa loop. Ang kailangan dito, ma-enjoy mo lahat ng dinadaanan mo. Ma-appreciate mo yung ino-offer ng bawat lugar. Kaya siya malaking city pa yan o maliit. Ay grabe, sira-sira. Sirang-sira. Ayan, ganyan lang ang ginagawa nila. Patsi-patsi. Pero hindi pa rin patag na patag. Patsi-patsi lang ng butas. Pambagbagi na talaga to eh. Nyak! Ang dami. Itong bago dumating ng San Juanico na to. Ang daming ganito. Magandang naka-adventure bike tayo. Pero mas maganda kung hindi natin siya sisirain, di ba?
There's more. Para ka nagra-ride sa tabing dagat talaga eh.
So 30 kilometers guys para sa ating San Juanico. Pero ito yung status ng kalsada ngayon dito. Meron pa rin parang mga natirang pangit na kalsada.
Oh, ito yung nagpapatagal sa atin eh.
Kailangan talaga mag-slow down. Dito tayo natatagalan kahit malapit na tayo.
Ito yung nagpatagal sa atin.
Pero overall naman, mas malaking improve kaysa last year sa daan natin.
Paano mas malaki yung improve?
So tsatsagay na lang to.
<laughs> Masira ngayon? <laughs>
Oh, yung mga semento kasi last year, nag-aangatan.
Ah! Lalim! <laughs> Oo.
Talaga okay yung nag-aangatan.
Ayan guys, San Juanico Bridge na tayo. Andiyan na sa harapan. Medyo traffic kasi one way ano, di ba?
Oh, tigil na muna.
Sige.
Sabi na mga light vehicle lang pinapayagan.
Oo.
Basta nakago naman, okay naman yan. May makukuha ka pa din.
Oo. Grabe guys.
Lagay mo sa likod.
Oh, sabi kasi dito may project daw sa ilalim.
Saka sa unahan.
Limited yung access ngayon.
Guys, nandito na tayo ngayon sa San Juanico Bridge. Ito na yung paanan, paakyat. At sobrang daming sasakyan. Mga light vehicle lang, walang malalaking truck, walang mabibigat. So nasa ilalim yung mga gumagawa.
Oh, ayan oh.
So mga 3 months ago yata nung ipasarado ito para sa mga malalaking sasakyan. Maintenance.
And guys, so once again, nakabalik tayo ulit ng San Juanico Bridge.
Second time around ko din to. Pero maganda nung una. Nakapag ano ako dito ng 360 na maayos.
Oo. Kaso unique ngayon ang San Juanico Bridge kasi ano lang, exclusive to ano lang, one at a time lane lang.
Lala, nasa taas na tayo, Troy. La, parang roller coaster.
Kaya nga eh.
<laughs>
Ganito sa ano, sa Japan. 'Di ba? Parang Japan vibes lang.
Parang roller coaster.
Welcome to Leyte. Yes.
Alright guys, so welcome to Leyte.
Woo!
Tapos na tayo sa Samar.
Ayan, kitang-kita guys yung ano, McDo. Tsaka malayo pa talaga yung pinaka town proper doon pa. Ayun pa yung town proper. Pero ito na yung pinaka-arko ng Tacloban.
Uy, may ano siya, ulo, bago yun, no, sa kanan, no, may lakan.
Ah, naabutan kong ginagawa yan, yung Baywalk.
Oh, dati wala yan eh.
Oo. Ah, pero ngayon tapos na. May ilaw na tsaka may bakod na yung ano.
Oh, tapos na, wala na nagko-construct.
Oo. Nung naabutan ko to ng January, semento platform pala meron.
Ah, tango-tango lang sa mga kuya.
Ayan, oh. Tingnan natin kung gaano kahaba itong mga naghihintay dito. Sinasarado, oh. Kita mo?
Oo, bawal maningit.
<laughs> Sarado yung lubid. Bawal mag-counterflow.
Okay lang. Okay lang yan. Yan guys, welcome to Tacloban City.
Dito tayo. Welcome to Tacloban City, Philippines. Diyan tayo mag-picture paglagpas ng poste.
May poste kasi.
Bakit yung poste to kayo paglagpas ng poste?
Ah, sige, sige, sige. Teka.
Status ng Tacloban guys, San Juanico. Malapit na tayo. Pastor. Ay.
Huli natin si Jamis, baka ma-disconnect tayo. Yan. Maupay nga pag-abot ha syudadhan Tacloban.
Ayun, may liempo dun, no? Tingin tayo dyan.
MacArthur. Ah, sige, tara.
Kanan, kanan.
Oo.
Battery status, 25%.
25%. Tsaga na intercom natin. Bagay, meron pa naman tayong isang backup dyan. Okay, Orly's Inasal. Let's go. Order muna tayo. Oh, sarap na kinain natin dito guys. Beef brisket. So, change of plans. Hindi na kami tatawid ngayon ng Liloan, ng Surigao. Pero dadaan muna kami ng MacArthur. Hindi na rin kami papasok dito sa Tacloban. Tapos meron na akong nabook na natutuluyan. Beachfront, ano? Palo, Tigbao. <clears throat> Bypass. Tignan natin kung gaano kaganda itong bypass nila ng Tacloban.
Saan tayo? Runabout lang, kaliwa.
Roundabout kaliwa.
Daming truck, andito pala tambayan nila.
Oo, may parte-parte ng ano dito ah. <laughs> Ingay ng kadena ko. <laughs>
Kaliwa. Palo yan, hindi na tayo makakadaan ng shrine yan.
Di, dito ang shrine sa Palo.
May mapa ka ba?
Wala. Pero ang shrine nasa Palo. Diretso na to hanggang doon sa may circle. Leaving Tacloban. At least di na tayo napasok sa may traffic. Oh, maraming bisita ngayon.
Ayun, may bakante dito tayo.
Yun, okay.
Tricycle pala.
Pwede naman tayo magkasunuran. Sasagad ko na lang.
Yes guys, we are back again here at MacArthur Landing Memorial National Park. Ayan o. Sakto lang punta natin dito, hindi nakainitan. At sakto lang din yung magiging dating natin mamaya sa resort. Hindi naman din paggabi. Maraming bisita ngayon dito, ano, hindi tulad nung unang beses kong pumunta rito, ako lang yung bisita talaga nung January. Sir. <laughs> Good hapon.
Laking tao pala talaga ng mga Amerikano, ano?
Daming nakatambay dun, oh.
Bye.
Bye, MacArthur.
Pala parang pagod ako.
Yeah. Tatabing dagat tayo, guys. Tingnan natin kung okay dito yung tabing dagat. So, ang pangalan ng resort na pupuntahan natin ay Cuyas Beach Resort. Yan, ganyan yung mga pinag-aanuhan ng jet ski, speedboat.
Sarap mag-ano dyan, fishing.
Oo. Pero gusto lang natin yung medyo chill-chill. Ito, ang Cuyas. Welcome to Cuyas Beach Resort.
<laughs> Layo na inikutan. Ha? Okay, yun. Pasado na sa'yo yan. Sige. At least aircon.
Aircon ba?
Oo.
Oo, ayos ano.
Ayun o, aircon. So, ito yung tinatawag nilang triangular house sa 1,200 pesos. Meron ka ng bed, tables and chairs. May CR na rin dito, nilagyan nila. At aircon. So, not bad na rin. Yun. Ang ganda pa pala ng ilaw. Sige, okay lang yan. Sanay tayo maligo ng malamig. Pero, good thing, maaga tayo nakapagpahinga ngayon. Maaga tayong naka-end ng day.
So ito ang ending odometer natin guys, 4,836. Kung saan na namang magandang lugar tayo dinala ni Ari, ano? Sa gilid tayo ng dagat dito sa MacArthur, Leyte. So ito ang, ayan, may bumati sa atin. So ito yung napili namin ngayon dahil gusto naming parang something mag-rest naman sa tabing dagat. At ito yung agad na nakita ko para bukas mga 1 hour and 20 minutes away na lang kami sa Liloan Port. Papunta ng Surigao noon para at least kahit papano kung hapon makarating kami ng Tagum or Davao ay sa Davao na kami mag-stay ng hapon. Pero bahala na kahit saan naman. Usually wala naman kami tina-target na ano eh. Kung saan mapapalapit doon sa lugar na yon, doon kami pupunta. So, yan lang ang ating Philippine Loop Day 3. Thank you so much, FKM Motorcycle Philippines, para sa napakagandang bike na to. At sigurado ako, maiikot ko ang buong Pilipinas. Confident na confident ako sa bawat ride ko. At dito sa ating ginagawang Philippine Loop Adventure Tour, hindi lang basta natin mai-enjoy ang paglilibot sa buong Pilipinas, kung hindi lalo pa nating mai-enjoy ang pagmumotorsiklo. So maraming salamat din sa ating mga supporting sponsors, Axor Helmets, RideManila, Imprint Customs, para sa mga kagamitan natin. Yan lang ang ating vlog para ngayong araw. Ride safe sa inyo guys. And see you on my next one.
Wow! May pailaw.
Kala ko magla-live ka pa eh.
Hindi.
Something real. Wide awake and I can see the perfect sky is torn.
Through and hope you are the one I share my life with. Run away, but I can't take it. I don't understand. If I'm not made for you, then why does my heart?